Bakit tayo interesado sa mga multo ngayon? Ang isang palatandaan ay matatagpuan sa pinakabagong kahulugan ng salita sa Oxford English Dictionary, isang pandiwa na nangangahulugang pagbabalewala o magpanggap na hindi kilala ang isang tao. Ang OED binanggit ang sumusunod na pangungusap mula sa isang panayam noong 2016 sa Toronto Life. "Nakikipag-date ako sa isang taong nakilala ko sa Tinder nang bigla niya akong multuhin." Bilang isang halimbawa ng paggamit, ang nagsimula bilang isang halos hindi maiwasang resulta ng detachment na ibinibigay ng mga dating app at social media ay nagbago sa kung ano ang inilarawan kamakailan ng isang manunulat para sa The Cut bilang isang epidemya ng hindi kasiya-siyang conclusion at hindi maipaliwanag na mga pagtanggi. Ang ghosting ay ang tahimik na paggamot para sa lahat ng walang hanggan, at tila ang aming default na paraan ng paghiwalay. Tulad ng ginagawa nila para sa napakaraming social phenomena, ang internet at ang pandemya ay nagbabahagi ng malaking kasalanan. Ang pagkakaroon ng online ay nag-alok na ng maraming bago at madaling paraan upang huwag pansinin o iwasan ang isang tao. Ngunit ang lahat ng oras na ginugol sa paghihiwalay ay nagpalala nito. Habang ang buhay ng lahat ay nagiging mas maliit at mas mahirap pangasiwaan, ang mga casual na pagkakaibigan ay itinapon ng walang salita. Nasira ang kontrata sa lipunan. At lahat ng mga patakaran ng pagiging angkop, isang obligadong swerte, o kahit na hindi na kita gustong makitang muli, ay naging mga labi ng nakaraan. Mukhang nangyayari na ngayon ang ghosting sa mga lugar na kung saan ang pagkawala ng walang bakas ay mas mahirap alisin, sa mga opisina kung saan ang mga kasamahan ay hindi nag-aabala sa pagbabalik ng ilang sunod-sunod na email, na pinipiling ipagsapalaran ang isang hindi komportable na elevator run-in sa halip. O sa mga kaibigan na nakikibahagi sa isang panlipunang bilog at hindi madaling mag-withdraw tulad ng dati nilang ginawa sa internet. Ngunit kahit na nakakatakot ang isang multo, ang isang multo ay mas nakakainis. Ano ang gagawin mo kapag ang isang tao ay biglang hindi na umamin na mayroon ka? Ano ang maaari mong gawin? Bukod sa kunin ang lahat ng kalungkutan at galit na hindi makikilala ng pinagmulan nito at humanap ng paraan upang mabuhay sa lahat ng ito ng mag-isa. Walang ghost hunter o exorcist ang tutulong sa iyo. Ang pagmulto, gaya ng pagkakaintindi natin ngayon, ay ang pinakamasamang uri ng pagmumulto dahil ang pasanin ng pagkawala ay naiwan ng buo sa mga balikat ng pinagmumultuhan. Pinahahangad ka nito para sa isang makalumang pag-aari ng demonyo. Kahit papaano sa mga horror films, ang multo, kahit na hindi kanais-nais, ay nag-aabala pa ring magpakita.